Napag-isipan ko nga na pagtapatin nga itong si Yujiro Hanma at Batman. So ngayon nga titignan natin kung sino nga ba ang mas malakas sa kanilang dalawa. Wala lang no, napagtripan ko lang naman. Pero syempre bago mo umpisahan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa ating channel baka naman. Anyways, una nga sa lahat no, anong version nga ba ang ipangtatapat natin kay Yujiro Hanma? At hindi naman lingid sa kaalaman natin, madami ngang version nga itong si Batman. Ang nakikita ko nga malakas na version ni Batman sa comics yung nakuha niya yung kakayahan ng ibang member ng Justice League, katulad na lang ni Flash. Kung titingnan kaya bang talunin ni Batman in Flash version nga itong si Yujiro Hanma? At isa pa nga malakas na version ni Batman yung Batman Who Laughs, na kung saan ito ngang si Batman nasurpass nga niya yung kakayahan ni Dr. Manhattan na most powerful character sa DC Universe. I think yung ganitong version ni Batman hindi kakayanin ni Yujiro Hanma. Ano sa palagay niyo mga kaibigan? Pero kung yung normal version lang ni Batman, yung usually nakikita natin sa palabas, yung walang natural power, palagay ko hindi niya kakayanin si Yujiro Hanma. Oo, in the comics and movie, ito ngang si Bruce Wayne o kilala natin bilang Batman is actually normal human lang at walang kakayahan tulad na lang ng character sa DC characters. At alam naman natin isa din si Batman na malakas ang physical ability at magaling in terms sa mga invention. At alam din naman natin na magaling at master din ni Batman ang mga martial arts sa DC Universe. At may pagka-similarities nga sila ni Yujiro Hanma. As Yujiro Hanma, magaling din naman si Yujiro at master nito ang martial arts in Baki Universe. Kung DC lover ka naman, malamang alam mo si Batman ang pinakamagaling in terms sa martial arts. Now let's talk about sa mga kakayahan ni Batman. During laban nga ni Batman at Killer Crocs, kayang-kaya nitong tapatan at tinalo nga niya ito gamit lang ang physical na lakas. At alam naman natin na malakas nga itong si Killer Crocs. At hindi lang naman si Killer Crocs yung mga meta-human na tinalo ni Batman. Even yung mga oversized na human at tinalo din nito. At in the movie nga kaya din labanan ni Batman yung mahigit na 40 na tao ng sabay-sabay at may mga weapon pa nga ito. At yung isa pang version ng comics nga yung nakalaban nga ni Batman yung Reverse Flash at na-manage nga niya itong talunin. Even may superpower nga itong si Flash. So ayan nga yung mga nakita nating mga kakayahan ni Batman. Pero marami talaga mga tao na ina-underestimate nga itong si Batman dahil wala nga itong superhuman power, katulad na lang ng ibang member ng Justice League. Dahil physical strength lang talaga yung kaya nito at may similarities nga ito kay Yujiro Hanma. At ito nga din si Batman nakikipagsabayan din makipaglaban kay Superman. Ano sa palagay nyo mga kaibigan?
Kaya nga ba ni Batman si Yujiro Hanma? On the other hand naman, hindi naman lingid sa kaalaman natin, ito ngang si Yujiro Hanma may pagkakatulad din kay Batman gamit ang physical strength at napakalakas nga nitong sumuntok. At even yung kidlat nga hindi umubra kay Yujiro Hanma. May chapter nga sa Baki na tumama mismo yung kidlat kay Yujiro Hanma at kaya din niyang iwasan na mabilis yung kidlat. Kaya din ni Yujiro Hanma pigilan yung harpoon missile in just one finger. Tinalo nga din niya yung mega giant elephant sa Africa. At kung naaalala nyo pa no, napahinto nga din nito yung lindol with a single punch. Kaya kung itatapat natin si Batman kay Yujiro in normal form, baka hindi kayanin ni Batman ito ngang si Yujiro Hanma. At alam naman natin ito ngang si Yujiro Hanma napakabilis kumilos nito. Isa din inubos nga din niya yung mga US Army during Vietnam War. Pero sa mga hindi familiar syempre sa Baki series, ang tingin nila kay Yujiro normal na tao lang din na may alam sa martial arts. Pero in Baki series kasi si Yujiro yung pinaka-stronger creature sa mundo. Kung ilalagay natin si Yujiro sa DC Universe, mas malakas nga ito kay Batman. Pero ang tanong dito guys, kung may chance nga bang matalo ni Batman si Yujiro Hanma? Para sa aking palagay no, ang palagay ko kasi oo, kaya niyang talunin si Yujiro Hanma sa laban in terms sa mga strategy. At alam naman natin nga napaka-genius nga ni Batman sa pakikipaglaban. At huwag natin kalimutan si Batman yung pinakautak sa Justice League. Pero kung bigla ang laban, I mean kung bigla na lang nag-teleport si Yujiro Hanma sa harap ni Batman, palagay ko talo dito si Batman. Dun dahil hindi naman kaagad makakaisip ng strategy at baka durugin lang siya ni Yujiro Hanma na mabilisan. Pero kung hindi niya matalo si Batman at nakatakas ito, palagay ko sa second round baka di niya na matalo si Batman. Kasi nga alam natin gagawa na kaagad ng strategy itong si Batman. So yan lang mga kaibigan no, kung may iba pa kayong opinion about sa topic natin, feel free to comment on our comment box. Paki-like na din kung nagustuhan mo ang ating video. Maraming salamat.
Let's go. And all I fucking know is I got my bros, and wherever we're going, you know we own it. All I fucking know is I got my bros, and wherever we're going, I put my bros before.